Bakit nga ba despite the allegations and accusations, marami pa rin supporters si Mayor Alice Guo? Prior to winning the 2022 elections, Bamban Tarlac was run by ex-Mayor Jose Antonio Feliciano, who served for 9 years. Si Feliciano rin ang nag-endorse kay Guo during the mayoralty elections. According sa dating mayor, napili niya si Guo dahil si Guo ay isa sa mga kilalang negosyante sa kanilang lugar at sa tingin niya, ang experience nito ay makakatulong sa pagpapalago ng ekonomiya ng Bamban. At alam niyo ba, Alice Guo has no political records prior to winning the mayoralty elections. Never siya naging barangay captain, kagawad o konsehal ng kanilang lugar. And for sure, maraming magtataka sa inyo paano nga ba siya nanalo despite having no political experience at all. Although walang political record si Guo, kilala siya sa kanilang lugar bilang isang individual na aktibong tumutulong sa komunidad. She initiated different projects in their municipality and aktibo rin siya sa pagtulong sa mga kababayan niya tuwing may kalamidad. Kaya hindi nakataka-taka noong 2022 elections, nanalo si Guo bilang first female mayor ng Bamban Tarlac. Ikaw, anong na-contribute mo sa lugar niyo?